Mapakala ka mo sa kasi. Sa maganda ko, Salma, mapuna no, huwag kayo magulat pa matakot sa mga inawak yan, mga pag mga wallet ko. Nagpalahala lang ako ito sa kasi.
Ayan oh.
Dahil hindi ako gumagawang kasamaan, gumagawang kabutihan lang.
Ayan.
Kabilaan, be, kabilaan.
Ayan, kaliwat kanan, ayan, kaliwat kanan.
Salma, Badyaw lang ako ito, yan ay yung kunikami ba? Na walang pinag-aralan pa, nakalapit lang sa inyo, naglakas loob. Huwag sana ba mabigat lang sa kalooban no, nagpatulong ako ito sa kapwa ninyo, sa mga subject ko ito. Kayo na po ang magbasa ho. Kahit mga piso-piso, mga tinapay ho, tinatanggap namin ho sa pagkain lang. Salamat.
Okay, ano. Ayun yung barya oh, marami oh. Ayun oh. Ayun oh. Ha? Oh, wag, wag mo na lagyan ng ano.
Salamat kaya. Meron ka pambili pang mga tinapay. Salamat.